Kung ano ang hindi mo gusto, huwag gawin sa iba.
Kung ano ang iyong inutang, ay siya ring kabayaran. Gusto mo bang makarinig ng talinhaga, anak?
Opo, inay.
Sige. Ang talinhaga ng aliping hindi marunong magpatawad.
Sa Baryo Berga, may magkapatid na napakayaman. Dahil sa taglay nilang yaman, mayroon silang hindi mabilang na mga alipin. Isang umaga ay pinatawag ni Don sa kanyang alipin ang isa pang alipin na nagngangalang Leslie.
Ipatawag ang aliping si Leslie.
Nasusunod po!
N.
Base sa ating listahan, siya ay may 100,000 utang. Asan na ang pambayad mo?
Wala pa po akong pambayad, Donya at Binibining.